If I give my heart to
Mapagpalayang araw. Muli ay naririto kami para iparating sa ating papet na pamahalaan ang pagkadismaya ng sambayanang Pilipino. Puro dada at moro-moro na lamang ang nasasaksihan natin sa halip ng mga tunay na pagbabago. Kami ang agresibo at mapagpalayang mga operatiba. At ang lahat ng ito ay ginagawa namin para sa bayan, para sa kalayaan, at para sa bagong umaga. Ano ba ang nangyayari sa likod ng mga pakulo sa media at propaganda? Ano na nga ba ang kalagayan ng ipinangakong Freedom of Information Bill? Walang may alam. Bilang resulta ay nananatili tayo mga bulag sa katotohanan. Hanggang ngayon ay tuloy na iipagkait sa atin ang mga mahahalagang impormasyon na dapat ay nakalantad na. Nangunguna na rito ang Estado, ang tambalang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sila na nga ba? Mag-M U lang ba sila? Nag-kiss na ba sila? Para kay Kathryn nga ba ang kantang Nasa na ang lahat? Nagbabayad tayo ng buwis! Karapatan nating malaman ang status nila! Kinalulungkot namin pero kailangan namin gawin ito. Ilabas ang bihag. Nakikita ba ninyo ang goldfish na ito? Nakatira siya sa isang fishbowl na ni walang buhangin. Walang bumubulang kabibe, walang sexing sirena o umiihing kerubin. At higit sa lahat, walang kaibigan. Narito ang aming banta! Ang isdang ito ay bibigyan namin ng false hope. Iisipin niya na sa wakas ay nagkaroon na siya ng kaibigan. Kakausapin niya ito, magjo-joke siya, at ayain niya ito sa mga parlor games. Pero hindi ito sasagot sa kanya. Dahil ang totoo niyan ay siya rin ang isdang yan! Binibigyan namin ang pamahalaan ng isang linggo para sagipin katinuan ng isdang ito. Ang lahat ng ito ay hinihingi namin para sa bayan, para sa kalayaan, at para sa bagong umaga.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, oh.
Happy brownies!